Buenos dias, señoritas y señoritos. Walang problema yung camera nyo. <laughs> Nai-focus lang natin yung camera doon kay Senator Bato kasi ipe-play natin yan. So nakita na natin si Senator Bato na umiyak, lumuhod at sa mga hearings. At ganyan talaga siya, magaling sa drama. Pero ngayon ko na siya nakita na pikon na pikon. Halata talaga sa expression at saka sa kilos niya na feeling betrayed talaga siya ni Senator Risa Hontiveros dahil sa pag-file nito ng resolution asking President Marcos to cooperate with the International Criminal Court to investigate and prosecute former President <laughs> Rodrigo Roa Duterte, Vice President Sara Duterte, and Senators Bato <laughs> and Bong Go at iba pang accused sa crime against humanity sa EJ, sa ICC dyan sa The Hague. Kaya nag-react dito si Senator Bato and kitang-kita talaga sa expression niya na feeling betrayed and
Normal pa rin, pero ayaw ko normal pa
broken-hearted even. <laughs> So i-play muna natin ito and then we will react to that, no? Once again, ilagay natin yung focus dyan para makita nyo naman yung gandang lalaki ni Bato. And then we will comment on that. Tinanong siya kung ano ba daw reaction niya, kung normal pa daw ang pakikitungo niya kay Risa Hontiveros. <laughs> Nakakatawa nga yung mga action na niya dito na halata na pikon, galit, pero at the same time parang natatakot. Tingnan nyo.
rin, pero ayaw ko makipagplastikan. Ha? Hindi ako plastic na tao. When I say, masama ang loob ko, sasabihin ko talaga, masama ang loob ko sa'yo. Hindi ako plastic na tao. Yung smile, smile, eh, smile, smile ka, parang ngiting kabayo. Yung pala, sasaksakin mo pala sa likod yung nginingitian mo.
<laughs>
Hindi ako ganun klaseng tao. Prangka ako. Prangka ako.
Sir, you're not expecting that kay Sen.
Ha?
Risa. Kasi
Nasaksakin ang likod ko?
Mista ang tawagan niyo pa nga.
Yun nga. Mista, very close ko sa kanya yung husband niya. Very close sa akin. Very close. Even kami, close kami.
Sir, hindi expected talaga.
Ha?
Hindi expected.
Well, expected ko na. Knowing her, expected ko na ito. Pero kahit expected ko na, masama pa rin ang loob ko.
Pero mapapatawad.
Ha?
Mapapatawad.
Ay, nagpapatawad nga ang Diyos. Ako pa, hindi ko papatawad.
Pero
Masama pa rin ang loob ko. Kahit na nagpapatawad ako, masama pa rin.
paano namin tatawagin, sir? Do you feel sort of betrayed? Ganun po ba yung, yun po ba yung tamang word?
Ha?
Sort of betrayed, sir? Or personally offended?
Uy, bahala na kayo gumawa niyan. Uy, huwag niyo akong tanungin.
Hindi, sir, syempre.
Oh, gusto niyo ako magsabi talaga.
Sir, kung ano lang po yung naramdaman niyo talaga dun sa naging move na yun ni Senator Risa.
Masama lang ang loob ko. Masama lang. That's it. That's it. That's it. Masama lang ang loob ko.
Sir, kasi sabi niyo kanina,
Do not put words into my mouth. Yung bahala na kayo dyan kung anong iisip niyo. Basta masama lang ang loob ko. Normal lang sa tao na sumama ang loob. Ah, normal lang sa tao.
For clarification, kasi sabi niyo po kanina, hindi in reference kay Sen.
Yes.
Risa. Kasi sabi niyo yung patawa-tawa, hello, hello, ganyan, tapos sasaksakin ka sa likod. Sa kanya ba yun?
Reference sa akin, hindi ako ganyan klaseng tao. Pag masama ang loob ko, pakita ko talaga sa iyo masama ang loob ko. Pag galit ako sa iyo, papakita ko talaga sa iyo galit ako. Hindi ako plastic na tao na magpa-smile-smile, pa-cute-cute sa harapan mo, pero pag talikod mo, saksakin na yung likod mo. Hindi ako ganun klaseng tao, ha? I'm not referencing any other person. That's me. Me alone. Ha?
Sir, sabi niyo po yung ICC.
Ah. Yeah.
Sir, sabi niyo po yung ICC parang nawe-weaponize na against the Dutertes. Why do you feel so, sir?
Eh, yung timing ba naman, kung kailan na merong gusot between the Vice President, between the Dutertes and the Speaker of the House, saka pa naglabasan yung mga resolusyon na yan, why did it take, kung talaga sincero sila sa kanilang gusto, no, na papasukin ang ICC, why did it take 1.5 year bago nila ma-realize na, uy, kailangan pala talaga nating papasukin ang ICC kahit na hindi na tayo membro. Sige, please come in, ICC. Kailangan pala talaga natin papasukin yan.
<laughs>
It took 1.5 year bago sila mag-file ng ganun kasi resolution. And tiniming pa kung saan, kung kailan may gusot between them.
Okay,
Normal pa rin.
marami tayong makukuha dito sa statement ni Bato. Una, yung, ilagay natin ulit dito yung focus. Una, yung feeling of betrayal niya. Well, it's amusing to see na ganyan siya, pero at the same time, nakakalungkot isipin na yung mga government official natin, tinatrato nila yung posisyon nila on a personal level. Hindi niya tinatrato ito na ginawa ni Risa ito to Give justice to the estimated 25 to 30,000 victims of the extrajudicial killings na mostly naman ay mga bata at mga mahihirap na tao. Wala namang gaano mayayaman na nagalaw ni former President Duterte. At kahit si Bato, nung PNP chief siya, bakit it took Interior Secretary Benhur Abalos and also President Marcos to discover na 1,000 police generals and colonels ay naging drug lords and drug pushers na pala, replacing the drug lords and the drug pushers na pinatay nila. Parang ginawa lang gera ng mga gang na pinatay yung mga lumang, yung mga ordinary, mga old leadership na mga drug lords, na mga drug gangs, and then pinalitan ng mga PNP, which makes it more dangerous dahil ngayon mga pulis may protection under the law yan, may mga tao hawak yan, takot ang mga tao diyan sa mga lugar kung saan sila assigned at sa may mga baril sila, may mga tao under, may mga police personnel under sa kanila. So parang may private na public and <laughs> private army yan mga pulis na yan. So mas lumala pa yung problema ng drugs. And yet, Bato does not see that. Ang nakikita lang niya yung pinepersonal siya. Kaya napi-feel betrayed siya. So pwede rin natin sabihin, now, nakikita na niya what the public feels. Yung betrayal of public trust. Yung inelect natin si Duterte thinking that he will make life better for us. Si Duterte nilagay si Bato sa PNP. Akala natin maproteksyonan yung buhay ng tao under Bato, magiging mas secured ang buhay natin. Pero yun, 30,000 ang pinatay. Maganda sana kung ginamit natin yung resources to protect Filipinos against Chinese. Pero hindi. Filipinos pumatay ng kapwa Pilipinos. Mahirap pa. Maganda sana kung ang pinatay yung 1,000 generals and colonels. Yung pinatay kasama na yung sinasabi na mga kalaban ni Arnie Teves na nasa lista rin siya ng mga suspected drug lord. Pero dahil naka-eroplano siya at naka BMW siya at saka naka kwan siya, naka Ferrari siya, hindi siya ginalaw. So ngayon, Bato feels ang feeling natin na we gave all our trust Binoto sila ng 16 million mga SD card voters mostly, and then they betrayed the public. So, mas masakit yung betrayal sa atin. Ngayon, Bato is feeling that. And also, hindi rin niya nakikita, being hindi naman talagang magaling political strategist si Bato, na nakikita niya parang political game lang ito na yung kine-question niya yung timing, bakit daw ngayon lang, bakit, eh siyempre, si tulad ng sinasabi ko sa inyo, naka-script na yan eh. Kumbaga, yung early years, okay, pagbigyan man muna natin si Sara, and then nakita nila na delikado pala ang personalidad ni Sara, na baka pwede pag manalo ito, ikukulong o itatraidor rin sila Marcos. At nakita nila yan nung sinubukan ng ally ni Sara Duterte na si former President Gloria Macapagal Arroyo na to oust Speaker Martin Romualdez and to work for the impeachment of President Bongbong Marcos. Yun nangyari sa kwan pa, wala, first year in office pa lang. So what more in the succeeding years? Kaya ito nang nangyayari na political play na, pero all of these are good for the country. This is good for the country na nag-aaway sila ng ganito. Kasi kahit papaano, ine-expose nila, kumbaga, ang isa't isa at parang sinasabi natin, a divide and conquer, <laughs> divide and conquer what kind of war is unfolding sa political scene. So nakikita natin yung kalokohan ng bawat isa because of this. Kaso lang, it remains to be seen kung sino ba eventually mananalo dito sa dalawang kampo na ito. Pero what's clear is, kung sino man sa kanila manalo, talo tayo lahat. Kaya, again, please share this vlog, help educate the voters so that in the 2025 and 2028, most especially 2028 presidential election, bumoto naman tayo na pro-people, pro-country candidate at hindi yung galing sa mga Marcoses, sa mga Romualdez, sa mga Arroyos, sa mga Dutertes, o 120 million Filipinos tayo. There could be more and far better leaders out there. We just have to support them and we just have to convince and explain to our fellow Filipinos para wag na iboto yung mga, wag na ibenta yung mga boto nila, wag na madala sa mga sayaw-sayaw, Huwag na madala sa kagwapuhan at artista tulad ni Robin Padilla, ni Bong Revilla, and Lito Lapid. At iboto na talaga at hindi yung mga popular na ginagastusan yung pera natin tulad nila Bong Go or mga tulad nila Bato na dati PNP chief, dikit kay Duterte, kaya nanalo. Let's vote for real statesmen. Let's vote for real servant leaders na hangarin lang is to help and protect the Filipino people and not kill them. So at least ngayon, going back to Bato, nararamdaman na niya yung pagtatraidor sa taong bayan na naramdaman natin. Lalo na yung mga kamag-anak ng mga EJK victims. So <laughs> we'll keep watch on this matter, especially yung as we proceed to the eventual issuance of arrest warrant for the Dutertes ng ICC, and we'll give you all the updates. Please share this vlog to friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to know the news behind the news. Mucho y mas gracias and see you in my next vlog.